And for today's video nga mga kamami, magluluto tayo ng kangkong. Actually, hindi ako yung magluluto dito, si Papa Chupels, kasi nga siya na yung naka-assign at gawa nga ng dito sa oras na to ay ako maliligo. Kaya sabi niya siya na lang daw magluto. Ang gagawin nating recipe for today's video mga kamami ay baduyang kangkong. So paano nga ba yung proseso ng pagluluto ng baduya o ano yung dapat nating gawin sa kangkong? Unang step na gagawin natin yung kangkong, syempre pipilian muna natin at hindi natin tatanggalin yung mga dahon-dahon. Ang gagawin natin siya, tatanggalin na natin yung pinaka-part sa baba na medyo matigas na. At syempre kailangan pilian nyo po yung kangkong, make sure na wala pong dumi or wala pong uod kasi minsan mayroon talaga pag mga ganyang mga leaves, vegetables, mayroon po talaga yan uod. Kaya kailangan pilian siya isa-isa. And then after po pilian at malinis na siya, pwede nyo po siyang pakuluan. So pinakuluan po namin itong kangkong na ito. Yung pagpapakulo, wag masyadong kulong-kulo para naman hindi malamog yung mga dahon ng ating gulay na kangkong. So ayun nga po mga kamami, after nga po pakuluan, slice na nga po yung ganyan, maliliit lang na slice kasi nga gagawin nating baduya. So ayan, okay na siya. Natapos na yung pag-slice dyan ni Papa Chupel. Siyempre naghiwa siya ng bawang, sibuyas kasi nga ilalagay niya ito sa maruyang kangkong. At gumamit na rin siya ng siling haba kasi ang ano talaga namin kapag kami nagluluto, yung siling haba po talaga yung hindi mawawala. Oo, ayan, dalawang sibuyas na yung kanyang inilagay. Ano yan siya mga kamami, i-mix-mix lang natin lahat. So ayan, gumamit na rin kami dyan ng tatlong itlog, tapos nilagyan ng magic sarap at 1/4 na harina kasi yung 1/4 na harina sobrang dami na. At syempre nilagyan ng pamintang durog. Tapos konting tubig. Sa tubig naman, kayo na yung magkakansya kung gaano karami. Tapos halo-halo lang ganyan. At pagkatapos nga mahalo ng maigi yung ating kangkong, harina yung pinaghalo nating mga ingredient, ay syempre isusunod na natin yung pagpiprito. Again guys, si Papa Chupel po yung nagluluto dito. At ayun, nilagyan na nga niya yung kawali ng mantika. At isinabay na niya nga ilagay yung ating try na baduyang kangkong. Ayan, kayo lang guys kung gaano kalaki yung gusto nyo. Ikansya nyo lang kung gusto nyo malaki, kung gusto nyo maliit, ganun. Bahala na kayo dyan. So, ayun guys, first time naming nagluto ng ganito at talagang nag-search talaga kami sa YouTube kung anong luto o pwedeng another recipe sa gulay na kangkong bukod po sa ginisa adobo. So, kadalasan kasi ganun yung mga luto natin, di ba, ginisa adobo. Kaya ayun, yung nakita namin, maruyang kangkong, o di ba? Sa mga hindi po aware no na mahirap talaga yung mga bata pakainin, pwede nyo pong itry yung ganitong luto.
Sure ako na magugustuhan to ng mga bata dahil nga prito. Oo. Alam naman natin yung mga bata, gustong-gusto nila yung prito. Kaya hindi natin po problemahin kung paano sila papakainin. So, gagawa lang talaga tayo ng paraan kung paano nila magugustuhan yung luto. Ganito lang po kasimple magluto ng maruyang kangkong. Yung malunggay guys, pwede rin siya lalo na sa mga bata. Sobrang masustansya at yung kalabasa pwede rin. Actually, depende lang po sa gagawin nating style para makain ng mga bata dahil nga may mga ibang bata na hindi talaga kumakain ng gulay. So, pwede nyo pong gawin ang technique na to. So, sana nagustuhan ninyo guys ang ating recipe for today's video. Hanggang dito na lang. Please follow and share.